Ayan, magandang araw po sa lahat. Ito naman po ay IPAMALAS TV. Ayan, sa mga bago natin viewers, welcome po sa inyong lahat. Sa mga sumusuporta po sa ating channel, maraming salamat po sa inyong lahat. Ano? Di bali, tuloy-tuloy na po tayo. Ano? Di bali, ang video natin ngayon, yung kung paano yung tamang pagkakabit ng snap-on na regulator dito sa tangke. Kung ganito guys yung gamit, ang inyong gamit, mahalagang malaman nyo to at panoorin nyo to, ano guys. At pwede natin itong i-share sa iba para makatulong tayo na magkaroon sila ng idea kung paano yung tamang pagkakabit ng snap-on na regulator. Ayan. Di bali, may dalawa kasi tayong snap-on na regulator, ano guys. Yung isa, yun nga tong inaangat dito at yung binababa. Ayan. Yung isa naman, dipihit yung kanyang switch on, ano. Pero yung pinaka salpakan ng pinya, parehas lang naman ang design niya, ano. Ang pagkakaiba lang nito, yung dalawang to, sa switch on, ano. Ayan. Di bali, ang gagawin natin, bago natin ikabit tong regulator, check muna natin yung cylinder, lalo na tong guma. Ayan, pwede natin tanggalin yan. Ayan. Natatanggal naman yan guys, ano. Kukunin lang natin yan. Kung hindi natin kaya, pwede natin sungkitin. Ayan. Kailangan natin i-check yan kung yan ay may pingas o bitak-bitak. Dahil kung yan may pingas o bitak-bitak o luma na, o manipis na, may posibilidad yan na sumingaw kapag inilagay natin ang regulator dito, ano. Dahil doon lumalabas ang kanyang gaas. Kailangan buong buo yan, maganda ang kanyang pagkahulma ng gumang to. Ayan, ano. Di bali, yun nga, napakita natin, lalo kapag tayo ay nagpi-pick up o nagpapadeliver, yan, busisiin natin tong guma, yan, napaka-importante yan, ano guys, sa isang snap-on. Dahil kapag yun nga, sinabi ko kanina, kapag yan may pingas o may bitak ang gumang yan, isa yan sa sumisingaw o baka magkaroon ng leak ang ating gas na hindi natin alam na lumalabas na pala dito sa regulator ang gas dahil sira nga yung guma. Yan, dapat yan ay maganda ang gumang yan. Ayan. Pangalawa, ang pagkakabit guys ng snap-on na regulator, ano? Yan ang snap-on na regulator. Di bali, may tatlong bulitas yan dyan. Yan nagsisilbing lock. Ito naman din, yan nagsisilbing lock yung block na yan, ano? Di bali, kapag ikakabit natin, yan, pakita natin yung pin, ano. Yan, di bali, kapag sarado yan, umaatras yung pin dun sa pinakaloob. Kapag bukas yan, tumutulak yan palabas, ano. Kapag magkakabit na tayo, kailangan natin na Isara yan. Yung pinaka pin na yan, ano, yan. Yan, naka-off yan, ano guys, yan, nakababa yan. Ay, naka-on yan. Kapag nakataas to, naka-on yan. Kapag baligtad naman, kapag nakataas to, yan ay naka-on. Ay, naka-off to, ano. Yan, naka-off yan pag yan ay nakataas. Dapat, pag magkakabit tayo, nakataas yan. O naka-off dahil para hindi magasgas tong guma. Ayan. Ang gagawin natin, itataas natin yung pinaka-block na yan na bilog. Ano, tataas na yan natin. Yan. Yan kasi guys ay tumataas, bumaba. Yan, may spring yan. Yan. Tataas natin yan. Saka natin ipapasok dito sa pinaka pin o cylinder. Yan, bababa natin yan. Yan. Halimbawa, kapag hindi bumababa itong block na yan, pwede natin tulungan yan bumaba. Ikot-ikot lang natin hanggang sa bumaba siya. Yan. Malalaman natin yan kapag yan ay nakakabit na. Kahit iangat natin tong regulator, madadala lang tong tangki. Ibig sabihin, hindi siya basta mahuhugot kapag yan ay nakalock na. Ibig sabihin, nakalock na to. Yan, nakakabit na. Maganda na ang pagkakabit na yan. Yan. Ito guys ay wala naman tong laman. Ano? Kapag bubuksan na nga natin, iuuna natin tong pinaka-sweet o na ano to. Ano? Yan. Iuuna na yan. Kapag tapos na tayo maggamit, ang pinakamahalaga rin, i-off natin yan. Kahit mayroon tayong controller na sinasabi. Ano, mas maganda pa rin na naka-off tong regulator pagkatapos natin magluto. Ayan. Ganyan din naman guys ang pagkakabit nito ng isang klaseng regulator kasi parehas lang naman yan. Ano, pagkakaiba lang nga yung switch on sa ibabaw. Ayan, ano. Ang pagkakabit nga, kailangan ay naka-off to. Naka-off. Yan, naka-off yan guys kapag nakalabas to. Ay kapag nakataas yan, dila-dila na ano. Ito ay naka-on. Yan. Dapat naka-off yan kapag ikakabit natin ang regulator. Ayan. Ang pag-aalis naman ng regulator, yan. Iaangat, di bali, iangat lang din natin ano. At kailangan din yung pinaka-sweet, yung pinaka-ibabaw na to, naka-off din yan ano. Yan. Tapos, itong pinaka-block na yan, iaangat natin yan. Yan. Saka natin iaangat to. Yan. Kapag inangat kasi natin tong block na to, magre-release na ang kanyang lock. Saka natin huhugutin pataas. Yan, nakatanggal na yan. Yan, ganyan lang guys kadali ano. Dahil yung ibang mga gumagamit ng ganitong snap-on, natatakot silang magkabit dahil baka daw sumabog o sumingaw. Ganun lang naman guys ang gagawin natin ano kapag ganito ang gamit natin. Yan. Ano natin yung una nating pinaliwanag sa inyo, unang-una. Titingnan natin yung pinakaguma kung buo siya, kung walang pingas, kung walang Bitak-bitak, dapat bago yan, hindi siya manipis. Yan. Ganyan lang naman guys, ano, ang tamang pagkakabit ng isang snap on na regulator. Ayan. Napakadali lang naman. Ayan ano guys, sana'y nakapagbigay tayo ng idea sa inyo at konting kaalaman. At pakishare na rin guys ito sa iba para yung iba nga gumagamit ng ganitong klaseng cylinder o tangke na snap on ay magkaroon din sila ng idea kung paano yung tamang pagkakabit ng isang snap on ano. At huwag tayong matataranta o matatakot kapag mayroon leak ang isang tangke. Kung hindi natin kaya, tumawag tayo sa pinakamalapit na marunong na gumawa ng o magtingin ng isang LPG na nagli-leak ano. Ayan. Hanggang dito lang po ang IPAMALAS TV. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!